Eto nga guys, napakalupit nito. Meron tayong mga pantindang, may paninda si Kuya Brian ngayon. May bebenta si Kuya Brian. Alam nyo ba kung ano itong mga to? Ayan o. Oh. Mga tanso yan. Oh. Ayan o. Oh. Oh. Bebenta ni Kuya Brian yan. Oh. Diba? Mga naipon natin mga tanso-tanso yan. Mga dati pa. Siyempre, nagre-repair tayo ng aircon dati. Ayan o. Oh, oh. Ibebenta ni Kuya Brian yan lahat. Oh. Mga katansuan na yan. Oh. Ayan o. Oh. Dami oh. Ayan oh. Ibebenta natin yan sa junk shop. Tingnan natin kung magkano mapagbebentahan yan. Actually, kinilo ko to eh. Umabot siya ng isang kilo at apat na guhit. Yan. Malalaman natin kung magkano kilo ng tanso sa mga ganyan. Ayan o, copper tube ang tawag dyan. Ayan o. Mga copper tube. Ayan o. Mm. Mm. Sana malaki mapagbentahan natin to kasi meron tayong bibilin. <laughs> Mamaya, hintayin nyo kung ano yung bibili ni Kuya Brian kung bakit magbebenta ng tanso. <laughs> Habang wala tayong pasok, racket muna tayo guys, no? Di ba? Oh, ayan oh. Oh, bibenta ni Kuya Brian yan, oh. Mm. Yan nga eh, oh. Tingnan nyo, daming paninda ni Kuya Brian, oh. Daming paninda natin habang ano, oh. Baka alcohol, gusto nyo rin bumili. Ito po yung alcohol namin na tinitinda. Ayan, oh. Sobrang legit, mabango yan. sixty pesos yan, ganyan kalaki, five hundred milliliters. Ayan, oh. Oh, bili na mga suki, di ba? Sabi ko sa inyo, pag wala tayong pasok, racket muna tayo. Oh, ayan, oh. May mga original Converse din ako. Oh, ayan, oh. Mm. Medyo magaganda talaga yan, oh. Legit na maganda yan, Converse na yan. Ayan, oh. Polo shirt, t-shirt. <laughs> Guys, ito na yung tanso. Tingnan natin sa junk shop. Magkano mapagbebentahan ng tanso, ha? Tingnan natin, ayan, oh. Abangan yan, may bibilhin kasi si Kuya Brian. Guys, medyo along highway pa. Medyo malayo ang nilakad ni Kuya Brian. Pero kayang-kaya naman. Medyo malapit lang to. Marami tayong tropang nadadaanan dyan. Ah, sa tapat lang ng auto na yan. Yung junk shop ang sinasabi ko. Hmm.
Dami lang sasakyan. Ayan yung auto. Oh. Ayan oh. Ayan yung auto guys. So, ngayon, ito yung junk shop. Ayan oh. Ayan oh. Pa tayo dito. Ayan oh. May puno. Oh, ayan oh. Oh. Doon tayo magpapapalit ng tanso. Yun oh. Boss, magkano kayo ng tanso? Upper tube.
Nagsuka na rin.
At tagal na nito sa akin nung nag-repair pa ako ng aircon. <laughs>
Kayo mo lang may bente, ay!
Ngay, nag, naglinis ako ng bahay.
Nakita mo.
Nakita ko, nakabalot, ang dami. <clears throat> Ayan guys, dito tayo magpapakilo ng tanso. <laughs> Ang dami na eh. Naglinis ako ng bahay eh. Nadaanan ko to kagabi eh. Sabi ko, bukas pa si Kuya eh. Na-traffic ako rito. Next ako na opisina, nirest day kami ng hamak na araw. <laughs> Ang lakas kasi nung sale nung eleven eleven, puta na, nag-O T kami six hours. Duty kami, six to nine, six to nine, tatlong araw. Tapos pak, ni-rest day kami ngayon. Eh nakita ko to, sabi ko, ang dami kong abubot doon. Mga plastic, mga laruan nga ng pambata, di ko na dinala, pinagkaguluhan ng mga bata, pinamigay ko na. Mga sira-sira naman na, pero may kilo dito yon.
Ako rin.
Kung dinala ko, dalawang sako, mga laro.
Ah, may kilo yung mga laruan na yun.
Ano yun? May plastic yun. Basta yung plastic.
Plastic kasi malutong yun.
Oh, ah, ah ganon. Hindi yun.
Hindi yun ano to.
Ah, ganon.
Doon dati binenta namin, di tinanggap eh. Kaya ginawa ko, inuwi ko na lang, pinagpamigay ko sa bata. Pag makunat, yun ang medyo mahal.
<laughs> Buti nga, binigay ko, binigay ko na lang. Ah, okay. Depende pa pala yon. Ano may dala mo? Bakal. Ang dami niyan, ha.
Sa school ng Pasig yan, meron pa.
Ah, okay.
Ilan pa lang yung nabenta namin nakaraan, sampu. Ito, ewan ko kung disisiyete ito eh. O di ano pa lang.
Tabla na lang ilalagay dito eh.
Oo, oh, tabla yan.
twenty-seven na lang.
Tabla lang katapat niyan.
Dinispose na po kasi yan.
Ha?
Ah, pinatapon na.
Dinispose.
Ng eskwelahan.
Ng eskwelahan. Ano ba ba?
Mayaman si Vico Sotto eh.
May value yan, ha. May presyo yan, ha. Ang dami niya, no? Ito, angle bar to, oh.
twenty-seven pa lang yan. May one hundred yun.
Maro.
Dapat ang bumili sa'yo nito eh, mga gumagawa ng bintana eh. Mapapakinabangan nila yan.
Tayo na, eh, pinresyo ko kung ano naman presyo ng timbang ng bakal, ayaw rin eh.
Hindi, dali mo na, dali mo na rito.
Kaya namin. Oo.
Ako, nung wala ito, doon pa ako pumupunta, layo na nilalakad ko.
Tayo na, babarating pa kami. Pinagpagura ng mga anak ko yan eh.
<laughs> Ayun o, may isang kilo. Sarap. Kilo? Ay, isang kilo. <laughs> O, di ba? Ayan guys, oh. Mga three fifty tayo dyan. Junk shop na yan guys. So, ayan o. Yan yung pera natin kinita. Ha! May bibilin tayo ngayon dyan si Kuya Brian. So, three hundred fifty na yan. <laughs> Yahoo! Kumita oh. Opo, nadaanan naman ni Kuya Brian ng McDonald's. Uh, baka maubos yung pera natin dito sa three hundred fifty natin <laughs> na pagbenta natin ng tanso. Ayan o. Ako. Saan na tayo magmamakdo sa sweldo na? Hindi pa naman natin sweldo eh. Oo. Ano, di ba? Susunod natin, uuwian natin ng mga big boss. May bibilin tayo. Guys, bawasan muna natin to ha. Bawasan muna natin yung napagbenta natin ng fifty pesos. Kasi tayo ng malunggay. Tayo ng malunggay pandesal. Ayan o. Ate, fifty pesos lang. Hmm. Nakabenta na tayo ng kalakal. <laughs> Mahal na rin ang tanso, sabi ko na eh. Klase lang yung tanso, three hundred fifty kilo. Copper tube. Class A, ang taas. four hundred fifty. Mga wire. Ano ah. Akala nyo, hindi ako maglilinis ng bahay ah. <laughs>
Plastic bowl.
Oo, sige, plastic mo na. Eh, di na rin, three fifty. Ang taas ang tanso, mataas ang dollar, ibig sabihin. Yan sa Villa Cecilia. Thank you, boss. Nakabili tayo ng pang ano, malunggay. Ito, yung pampinali natin. Ito ang bibili ni Kuya Brian. Tingnan nyo. Hmm. <clears throat> At ayan, ito ang paborito ni Kuya Brian at ng aking mga boss. Dito tayo bibili. Ayan, oh. Bibili tayo ng lomi. Diyan kami bumibili ng lomi. Mangkok na yan. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Yung paborito kong lomi. <laughs> Take out.
Lomi daw, te.
Opo. Bawasan natin. Tayo, bayad ka. Ayan guys, dito masarap ang lomi rito. Ayan. <laughs>
Lomi, te.
Ayan, lomi. Tay, padagdag ako ng sabaw ah. Pe Yun, pwede ba yun? Padagdag ako ng sabaw ah. Yes, salamat. <laughs> Nahuli. Padagdag ako ng sabaw. Sabaw lang, kahit na ano. Huwag mo nang dagdagan ng laman, nakakahiya naman. <laughs> Na rest day na naman ako, tanaw, utosan na naman ako ng mga, ano eh, mga boss ko eh. Kaya asawa ko, di, huwag ka na magluto. Bakit? Kala ko magluluto siya eh. <laughs> Bumili ka na lang ng lomi. Ano ko, loko-loko to ah. <laughs> Guys, masarap dito. Masarap ang lomi. Yan guys, nakabili na tayo ng lomi. Ito na ating masarap na lomi. Ayan o. Oh. Ayan o. Patirik ng araw, medyo mainit. Diba? Sarap na itong lomi natin. Diba? Yan yung nakakalakal natin ngayong araw. <laughs> Diba?